Oh guys, good afternoon. Oh, alam nyo ba to kung anong klaseng pagkain to? Mm. Nakakain na ba kayo ng ganito? Yung, yung binalot sa parang ano, cellophane. Ah. Pakita, pakita ko sa inyo guys yung laman. Yummy to guys. Laman ito, yummy. Oh, ito guys, oh. Ito yung laman niya guys. Ano to? Yummy na, na polvoron. Ang ingredients niya, gatas, peanut, tsaka powder na harina. Ayan oh. Oh. Magmerienda tayo guys. Isang polvoron lang to kasi ito lang yung ito lang yung ano na kayang bilhin. <laughs> Oh. Yummy, yummy. Kain na tayo ng polvoron guys. Thank you for watching. Bye!